Yo! Hello mga kashu! Welcome sa ating munting channel, Team Rios. Yo, yo, yo mga kashu! Welcome again sa ating munting channel. Medyo madulas ngayon kasi snow tayo ngayon mga kashu. Ganito yung buhay dito sa Canada mga kashu. Mahirap talaga, hindi mo... Wala na akong makomment pa. Gusto ko nang bumalik sa UAE.
Baka ngayon tuluyan kita.
So kung hiring kayo dyan, please. Sisend ko yung CV ko sa inyo. Ayan. Isipin mo, pagkatapos ng trabaho, ayan, arrange mo pa yung kotse mo, ganyan. Sasakyan natin, puno pa ng snow. Ayan. Ayun, wala na akong pakialam. Napasok na lahat sa loob.
Ang katwira naman yan.
So, mga kapatid natin dyan, nagbabalak na mag-Canada. Mag-ingat kayo sa desisyon
Bro, hindi pumunta rito para lait-laitin, ha? Handa mo, ha?
nyo kasi, oh, tinan nyo. Wala na. Tinan nyo yung, ay, nako. Wait lang. Pasok lang natin yung gamit natin mga kasyo, ha. Yan. Yun. O, di ba mga kasyo? Ang dumi. Yan. Eh. Yan. Ay, nako. Buhay. So, ayan na nga mga kasyo, no. Kakatapos lang natin sa duty natin. At tayo'y pauwi na. Pero bago tayo makauwi mga kasyo, syempre, lilinisan muna natin yan kasi hindi naman natin makikita yung sa mirror natin, side mirror natin. So medyo, ay nako, paguran talaga. Malamig na, hindi mo alam anong gagawin mo. Tingnan mo nga yan, daan na yan, oh. Sino may gustong magbiyahe dyan? Yo, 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 yo. Welcome mga kasyo. Yun na nga, pag-uusapan natin ngayon mga kasyo, ang buhay Canada sa winter. Ayan. Eh, dahil first winter ko dito mga kasyo, pag-uusapan natin kung kumusta. Okay lang ba na First winter, ano bang mga problema na nadaanan ko, ano bang hirap sa winter compare sa summer na nandito sa Canada na nagtatrabaho. So itong video na to is para to sa mga kaano natin, mga kapuso natin, mga kapamilya natin, mga kapatid natin na nagbabalak na, alam niyo na, nagbabalak na mag-Canada, mga kasyo. So para to sa inyo. Kwento natin yung experience ko. Siyempre, pagdating dito sa Canada, mga kasyo, pagdating sa winter, marami talagang babaguhin. Alam niyo na, kung kayo nagda-drive, syempre pinakauna talaga na papalitan is yung gulong. Change talaga yan ng winter tire para iwas tayo sa mga disgrasya, mga kasyo, kasi grabe, medyo mataas talaga yung volume ng mga disgrasya nila dito sa winter, kasi usually yung mga kaibigan natin, yung mga kapatid natin dito na nagtatrabaho, parang kampante na sila na yung gulong nila is summer tire lang. So may mga iba din na para makatipid, ang ginagawa nila is nag-ano sila, nag all season sila. Ayan. Pero sa akin, fully ano ako, fully change ako ng winter tire, yung may stud, kasi always ako na travel kasi, mga kasyo, kasi yung trabaho ko malayo sa bahay namin, mga 30 minutes nga, ika nga nang sinabi ko sa kanina sa inyo, kako 30 minutes yung travel ko. Ganyan. So, yun. Yun yung pinakauna. Alam niyo kung bakit? Para maiwas tayo sa mga sakuna, sa mga disgrasya. Usually kasi grabe yung mga gulat ka na lang may na-slide na dyan sa daan, ganyan. So, iwasan natin yan. Pangalawa, mga kasyo, sa trabaho naman, kung gaano sila ka-open nung summer, ay nung fall, nung nagtrabaho ako, same lang naman, wala namang nagbago, mga kasyo. Mababait pa din sila, ganyan. Pag na-late ka, mag-inform ka lang sa kanila. So, siguro depende siguro sa company, no? Pero upon my experience, in my own experience sa company ko, wala naman silang problema, wala namang naging problema. So, ayun, ganun ka ano dito sa Canada, yung pagdating sa winter, ganyan lang yung talagang i-adjust mo, mag-a-adjust ka sa oras sa biyahe mo, a-adjustan mo yung pagising mo kasi nga yung 30 minutes mo minsan nagiging 1 hour. Hindi natin kasi alam, hindi natin hawak yung tawag nito, yung daan, hindi natin hawak. So, pagdating naman sa mga bilihin, mga kasyo, Hindi naman siya ano eh, para sa experience ko, si Mrs. kasi yung marunong nito eh. Pagdating kasi sa mga bilihin, wala namang nagbago, ganun pa din. Tax, taas, ganyan. Kaya itong topic kasi na to is para to sa mga kapatid natin na, 'di ba, na nagpaplanong magma-migrate ganyan. So yun lang yung masasabi ko. Ang kailangan nyo lang talaga is tanggapin yung katotohanan na mataas talaga yung may tax dito, ganyan. Presyo ng mga pagkain mataas talaga. Hindi mabibigat talaga, hindi mo talaga pwedeng hindi mapansin, ganyan. Mapapansin mo talaga kung ano yung pricing nila, ganyan. In my own experience, ha, yan lang yung sasabihin ko sa inyo mga kasyo. Medyo grabe. Nagsisiliparan yung mga snow sa sasakyan ko. Hirap naman ito. Ganyan. So, tapos na tayo sa mga bilihin. Yun, yung sinabi ko sa inyo, hindi naman sila nag-adjust sa mga bilihin na, oh, dahil summer, mas nagmahal sila ng ganito, mas yung presyo nila mas tumaas ng ganito, ganyan. Hindi naman, wala naman. Normal lang siya mga kasyo. So, wala tayong problema doon kasi dati pa lang, nung pagpunta pa lang natin dito, tanggap na natin na mahal talaga dito. Huwag na nating itago yan sa mga kasama nating mga nandito. Mahal talaga dito. Mga pagkain, kahit mga gamit, mga damit, ganyan, mahal talaga. Siyempre, sa tax, ganyan. Sa sahod pa natin, kukunan pa ng tax, malaki din, ganyan. So, yun. Same lang siya lahat, hindi nagbago, ganun pa din yung presyo, ganyan. Ang mag-a-adjust lang talaga sa inyo kung kayo'y pagdating dito, wala kayo, hindi pa kayo kukuha ng sasakyan, wala pa kayong plano na magsasakyan, ganyan, magko-commute lang kayo. Dapat i-early nyo talaga, mag-early kayo ng gising sa normal na gising nyo sa summer at saka sa fall. Kasi nag-a-adjust talaga. Like for example, dito kasi natakbo na kami ng 110. Pero ngayon, normally yung takbo namin nasa 80 lang, 70 lang kasi takot din siguro sila, no? Mahal din yung pag nadisgrasya ka, abala, ganyan. So yan. Yan lang yung mga na-experience ko ngayon mga kasyo na ma-share ko sa inyo. So sa mga kasama natin dyan, na mga nagbabalak na mag-migrate dito sa Canada, ang masasabi ko lang, habang nandyan pa kayo, manood lang kayo ng manood ng mga vlogs ng mga kapatid natin na nandito regarding sa trabaho, regarding sa pagkain, sa pagbili ng bahay, lahat niyan. Hindi ko sinasabing sa akin lang yung panoorin nyo, panoorin natin lahat para ma-compare natin at masabi natin kung ganun ba talaga kahirap mag-Canada. So, dito sa Canada, bawal yung tamad, Bawal yung pala-absent. Ay, nako, mga kasyo. Pag absent ka dito, hindi kagaya sa previous company ko na pag nag-absent ka, magbigay ka lang ng sick leave, ganyan. Okay na, ganyan. Dito, mga kasyo, pag wala ka sa trabaho, wala ka ring sasahurin. Kaya ano talaga, balat, butot balat talaga yung nangyayari sa atin dito, no? Resulta natin, no? So, yun. Pero ang kagandahan lang din dito talaga, pag tumagal ka na at naging residente ka na dito or naging citizen ka na dito, ang maganda dito talaga is pwede mo nang ma-invite yung family mo, mag-enjoy talaga kayo dito. Kahit na magastos, ganyan, yung safety naman is okay din naman dito. So, may mga ibang part ng mga province or cities na medyo matataas yung ano, matataas yung crime, ganyan. Pero dito okay naman sa napapansin ko, wala naman masyado pa. So, ayan, tayo pauwi na, mga kasyo. Naka-uniform pa tayo. Wala nang oras para magbihis pa. Kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog natin. So, lagi nyong tatandaan na kung kayo'y nagbabalak na mag-Canada, i-ready nyo yung sarili nyo. Tapos i-let go nyo kung anong meron kayo. Kung kayo'y nasa Abu Dhabi, or Dubai, or Pilipinas, or kahit saang lugar, huwag nyong i-compare yung presyo, huwag nyong i-compare yung environment, huwag nyong i-compare kasi maninibago talaga kayo. Yan lang yung masasabi ko. So maraming salamat, mga kasyo, sa panonood at medyo tagal-tagal na din na hindi tayo nakapag-vlog, mga kasyo. So yun lang, and God bless us all, and always pray lang tayo sa mga plano natin sa buhay natin at sasagutin at sasagutin yan ni Lord. So that would be all. Thank you and God bless you. Bye! Ciao!